Good morning, everyone! Welcome once again to my channel, Mommy Vi's Garden. Pinakita ko yesterday yung mga halaman sa loob ng ating garden. This time, tignan naman natin yung mga halaman sa labas ng aming bakod. Ayan, ito, tinrim ko na to. Ito yung Songs of India. Tapos nitong nakaraang araw, last 2 days, early in the morning, tinrim ko naman itong ating mga hedge plants. Ayan, so kung mapapansin nyo po, okay na yan, maganda na yung forma nila kasi sobrang nakakalat na yung mga dahon nila, no, yung mga sanga nila sa kalsada. So mapapagalitan na po tayo. <laughs> Ayan. So inayos-ayos ko pati itong gumamela natin na sobrang lago na ngayon. Dati ilan lang ang tangkay niya, no? Tinriman ko rin yan, tinanggal ko yung mga extra stem sa baba. So ayan, hindi pa ganun talaga kaayos, pero I would say na maganda na rin siyang tignan ngayon. Ang bilis kasing lumaki ng mga halaman ngayon dahil nga nag-uulan. So ayan, ang aking pinagkaabalahan nitong mga nakaraang araw. Ngayon punta tayo sa kabilang side. Ito yung ating palmera. Itong palmera ko na to regularly, pag may nakita akong naninilaw or nagda-dry na mga dahon, kinakat ko po agad yan. Yung aking variegated gumamela na lumago na rin. Iba-iba talaga, no? Pag yung halaman naka-plant direct sa ground, lumalaki po talaga sila. Kasi yung roots nila nakakapag-expand, nakakakuha ng madaming nutrients, ganyan. Kaya madali silang lumaki. Yan. Maaga pa po, 5:30 in the morning, kaya medyo madilim-dilim pa. Ito yung ating tea plant, no, na na-propagate din lang natin yan, napalaki natin, napatubo natin through cuttings din lang. Ito yung ating bromeliad. Itong bromeliad na to, ang ganda nito. Isa ito sa simple pero napakagandang halaman. Ayan, kanina nakapagwalis na ako, pero since madilim-dilim pa, hindi ko nakita yung mga dry leaves na yan. So ngayon ko lang nakita ulit. So, yung mga dry leaves na yan, isasama ko na lang sa walis ko ulit bukas ng umaga. <laughs> Maaga po kasi akong magwalis para wala pang masyadong taong nadaan, wala pang masyadong mga sasakyan. Tapos ito pa yung isang palmera na tinanim namin ni Daddy June direct sa ground. Kita nyo po, oh, no? Ang bilis niyang lumaki. Ang ganda. Ito talagang, I would say, very healthy kasi very seldom kung nakikitaan ng tuyong dahon itong palmera na to. At isa pang, <clears throat> excuse me, Hawaiian tea plant na napatubo lang natin through cuttings, through propagation.
So ito ang quick update dito sa ating mga halaman sa labas, and I'm so happy na kahit hindi ko sila nakikita ng matagal-tagal, hindi naman sila gaanong napabayaan, naalagaan pa rin sila. So thank you kay Kuya Gian for taking care of these plants. So this is all in today's video, everyone. Thank you and have a blessed day. Bye-bye. God bless.